Good evening, good evening mga kasari. Ayan, so gabi na po ngayon guys na ng December 21. So ayan guys. So kanina guys, nagpa COD po ako guys kanina sa Prince ulit. Ayan, so hindi po ako nakapag-video kasi nga nag-brown out sa amin. Tapos bali naglobat po yung cellphone ko kaya wala pa akong hindi po ako nakapag-video pagdating ng mga stock ng Prince. Pero nagpa-COD po ako ulit guys ng mga ganito guys. So nag-restock ako ng mga Coke kasi yung supplier ko na talagang kinukuhaan, nag-booking ako. 2 weeks ago na ako nag-booking, hindi pa po dumating yung delivery. Ewan ko kung ano na nangyari sa kanila. Dumaan naman pero hindi naman ako binabaan. Baka inuna nila yung mga malalaking tindahan talaga guys sa Kulaba. So dahil wala na akong Coke, dahil naubos po noong family day, kaya nag-restock ako guys. So ayan ang aking stock. Tapos yung hindi ko po nabili na pearls na nung pumunta ako doon kasi na-late na akong nag-message sa CDR. So dinelivera nila ako kanina guys. Ayan o. Ito yung hindi ko nakuha nung last na delivery ko. So nung nagamit ko yung aking points na niredeem ko ay 3,000 plus. So ngayon, nagpanibagong order na naman ako. Ito yung guys. And then, yung spaghetti, dinagdagan ko kasi naubos na rin yung isang box. Wala pa pong Pasko, naubos na guys. So, nagpa-deliver ulit ako guys ng isang box. Ayan o. Pa-deliver ulit ako ng isang box. And then, nagpa-deliver din po ako ng mga tomatoes, tomato paste. Ayun. Ayan. Isang box din ng tomato paste. Ayan guys. Kasi yan ang kailangan sa Pasko at New Year. Yung mga pampakulay na ganyan. Ayan, yung aking pinadeliver. At saka meron pa din akong pinadeliver yun. Kasi naubusan na ako dito guys ng stock. So, isang box din ng wow ulam. So, yan lang. Since lagi naman tayong ina-update ng CDR sa print. So, kaya kahit paunti-unti lang yung ating delivery, okay lang kasi may mga kasabay yun guys. So, meron din naman akong mga order na hindi rin pa, na hindi nadala kasi nga sa sobrang busy ko, nakalimutan ko din isulat. So, next delivery na naman yun guys. So far, yan po ang ating update. It's Pinay Life in the Philippines. Until next time mga kasari. Happy sailing everyone. Advance Merry Christmas. Thanks for viewing.